Hello mga ka-power, at nandito nga po kami sa Cabaitan, Pangasinan. At kung nakikita nyo po mga ka-power, ayan po si Wonder Daddy. Sasamahan niyo po tayo na makita ang kanilang uh, mansyon, ang mansyon po ng uh, Wonder Family. At ayan nga po si Habi nakasunod at kasama din po namin ang uh, pamilya po ng Ariola Family para bisitahin na din po ang kanilang uh, kamag-anak, ang Wonder Family. No? Pinsan po ni Habi si Wonder Nanay at pamangkin niya po si Wonder Mommy ng Wonder Family. At eto na nga po tayo, papasok na po tayo sa kanilang mansyon. Kung makikita niyo po ang kanilang gate, yan, welcome Wonder Family Residence. O di ba napakaganda. At ayan na nga po, dire-diretso na po kami diyan sa kanilang napakalaki at napakagandang mansyon na green na green, ang paborito ko pong kulay. O di ba power. Ayan si Wonder Daddy, tinawag niya na po si Wonder Mommy. At ayan na rin yung aming mga kasama. Dire-diretso na po sila, o di ba power. At si Habi, nakita niya ang uh, bahay. Ayan, si Wonder Nanay, ipinakita niya ang kanyang bahay. Ayun po yung, ayan, o di ba? Ang bahay po ni Wonder Nanay sa tabi ng ba- mansyon ng Wonder Family. At ayan na nga po mga ka-power, si Wonder Mommy. Lumabas po siya, kinamayan kami, o di ba? Ang bait po nila, grabe power. Yan, tinanggap po nila kami. At ayan, pinapasok po kami sa kanilang mansyon, o di ba? Ang ganda po ng kanilang mansyon, grabe, ang linis, napakalinis, napakaluwag ng kanilang mansyon, napakaganda. Kaaya-ayang tingnan. O, ayan ang kanilang table. Ayan si Wonder Nanay, kasama din po namin mga ka-power. Ayan si Wonder Daddy, o diba, ayan yung kanilang kwarto na yan. Nahiya po akong videohan mga ka-power. Ito naman po yung kwarto ng kanilang mga anak, o diba power. At syempre, ang kanilang kusina na, na lagi kong nakikita sa vlog. At ayan po yung kubo ni Wonder Nanay. Si Wonder Daddy binuksan ng ilaw para magandang tingnan ng kanilang kusina. O di ba ang ganda ng kanilang ilaw, power. Napakalinis yan. Lagi ko pong nakikita yan sa kanilang vlog mga ka-power. Yan. At uh, nakakatuwa naman po kasi tinanggap po nila kami rito, pinapasok. Yan, dapat po paalis na sila. Kaya lang, ayan, uh, bumalik po sila para entertainin kami mga ka-power. Kaya nakakatuwa naman po. Sobrang bait po nila. Ayan o yung kanilang business na itlog. O, di ba power? Yan si Wonder Nanay. Ayan po ang kanilang uh, bagong kasambahay. Ayan, di ba? Smiling face siya. At eto na nga, o di ba? Nakakatuwa naman po at uh, kahit saglit lang, ayan po ay nakasama natin ang Wonder Family. Sayang nga lang po at nagmamadali po yung aming mga kasama.
Ayan, hindi po kami masyadong nagtagal. Sayang, hindi ko po sila masyadong nakausap. Pero uh, sobrang nakakatuwa naman po dahil ayan, at nagsama-sama po, ayan po sila, nagsama-sama po ang mga magkakamag-anak. At syempre, nakapagpa-picture din po kami sa kanila mga ka-power. Yan, sobrang saya po namin. Yan, ayan po. At in-entertain po nila kami mga ka-power. O, diba? Power. Thank you po, Wonder Family, Wonder Nanay.